Amazing! Bahay kubo na nasa taas ng puno ng kahoy, guys. Oh, di ba? So nice. Ang talino naman na nakaisip noon.
Balik man sana, no? Balik man sana.
Ang ganda. <laughs> Tapos dyan ka nakatira, guys, sa bahay na yan, sa bahay na kubo na yan. Tapos yung place mo, nasa tabi ng dagat. Tapos ang sarap ng hangin, tapos napakasariwa pa. Ayan, kasama ko nga pala yung boyfriend ko, tapos yung buong pamilya ko, pero hindi kami kompleto. Pero okay lang dahil meron naman talagang rason kung bakit hindi siya nakauwi. Nag-aaral kasi siya, guys. So, nagte-training siya kaya <clears throat> hindi siya nakauwi. Ayan, thank you for watching, guys. Bye-bye. It's me, Charms TV 2. Peace out.